Hi guys, good morning. <laughs> Kakagising ko lang na, alam, kakagising ko lang. Naggising pala ako ng two something. Tapos until now, hindi na tuloy ako makatulog. two forty-five ata yun. Tapos ngayon isang oras na. three forty-five na ngayon. Hindi pa rin ako maka- makatulog. Ewan ko ba kung sino nag-iisip sa akin. Kaya ang ginawa ko, ginawa ko itong mga rosary ko. Tapos sinuot ko yung ros- rosaryo ko. <clears throat> Tapos pinagdadasal ko, sana makatulog ako kasi kailangan ko ng lakas. Alam niyo yun? Kasi siyempre napapagod ako araw-araw. Alam niyo ba kahapon, sa totoo lang, pagpasok, pagkatapos ko maghilamos, umupo lang ako dito sa, sa higaan ko. Hindi ko na namalayan na nakatulog na ako. Hanggang sa nagising na lang ako na sobrang lamig na lamig na ako. Ayun. Yung sobrang lamig na lamig na ako. Tapos na-realize ko wala pala akong kumot. Ayun. Alam niyo ba, min-, alam niyo ba, ay minsan, araw-araw ganun na lang. Pagkatapos ng trabaho, pagpasok ko sa kwarto ko, pag uupo ko, hindi ko na namamalayan na nakakatulog na ako. Nagigising na lang talaga ako sa lamig. Kaya lang, ang pangit dun, kasi kapag nagising ako ng madaling araw, hindi na ako makatulog. Ayun. Hindi na ako makatulog, kulang ako sa tulog. Eh, bawal pa naman yun. Masama pa naman sa katawan yung ganun. Kaya lagi ako nagpe-pray kay God na di bali nang wala akong pera, Lord. Di bali nang wala akong pera, wag lang ako magkasakit. Ang lagi kong hinihiling kay God na bigyan niya ako ng lakas. Kasi sa tulad ko, di ba? So anyway, lagi kong pinagdadasal kasi sabi ko, ang bata pa ng anak ko, <laughs> Lord. Huwag muna. Kasi lagi akong, ano, yung parang kulang sa tulog ako lagi. Eh, masama sa katawan yun. Kaya lagi ko pinagdarasal na, huwag naman sana, Lord. Kasi babagsak yung ano ko, katawan ko kapag ganun. Yung lagi kang kulang. Buti na lang Sunday ngayon. Pwede akong mag-rest. Kasi lalagnat pa ako, sinisipon pa ako. Tapos kulang pa sa tulog. Yun ang mahirap. Alam niyo yun. Gustong-gusto kong matulog na yung, yung mata ko gusto nang pumikit, pero yung utak ko gising na gising. Nagigets niyo? Yung gising na gising siya. Ayun. At ipikit ko pa yung mata ko ng ganito. Wala. Yung <laughs> utak ko nagising na gising. Eh, hindi ko alam. Nararanasan niyo ba to? Or siguro matanda na ako kaya yung ganito yung hormones ko. Diba? Di ba yung mga matatanda? Sa bagay, thirty-eight na ako. Tapos, ang lapit na, magta thirty-nine na ako next year. Parang ang bilis-bilis ng panahon. Alam niyo ba, eight months na ako dito sa amo ko.
Eight months na ako. Excited na rin ako matapos yung kontrata ko. Alam nyo, may sasabihin pala ako sa inyo. Alam mo, siguro, naisip ko lang na baka siguro kaya hindi ako nakakatulog. Kasi yung pintuan ko, katapat ng paa ko. Yung, yung, yung kama ko is tapat ng paa. Yung kama ko tapat ng pintuan. Ganun. Alam mo yung parang patay. Diba yung sa patay? Yung bawal yun eh, di ba masama? Kaya ang iniisip ko rin baka ganun, kaya ako hindi makatulog maayos. Kasi <coughs> nilipat, dati ang, ano, ang higaan ko dati nasa bintana. Eh, sabi, sabi na sa feng shui, bawal daw yun kasi kapag daw yung kama mo malapit sa may bintana is masama. Eh, yung kama ko din malapit sa may pintuan, masama din yun. So, kaya siguro hindi ako makatulog. Kaya, iniisip ko, alam niyo, sa totoo lang, pagkatapos ng kontrata ko, lilipat na ako kasi hindi maganda yung kama, hindi maganda yung kwarto, maganda yung kwarto, pero hindi ako nakakatulog na maayos. Hindi ko alam kung sa hormones to, dahil matanda na ako, or dahil dito sa room na to. Kasi syempre may mararamdaman ka, di ba? Ano, nung unang araw ko dito, lagi ako nananaginip ng mga patay. Hinahayaan ko lang, hindi ako makatulog. Isang buwan din yun. Grabe yung stress ko. Tapos yung mata ko, grabe ang pangit-pangit. <laughs> Tapos ngayon nakaka-recover naman ako ng yung, yung nakaka-recover naman ng unti-unti. Pero talagang merong time na talagang nagigising talaga ako ng madaling araw. Ewan ko ba. Ang sabi naman nila, kapag daw nagigising ka na madaling araw, ibig sabihin nun, gusto kang kausapin ni God. Or meron mga bad spirit dito, or ginaguide ka ni God na <coughs> parang binibigyan ng babala ni Lord. Naniniwala ba kayo sa ganun? Yung alas tres, alas dos na nagigising. Okay, oh. Sabi nila, meron daw anghel na nakatingin sa akin na binabantayan ako. Kasi may mga bad spirit nga dito sa room. Kaya ginigising ako. Ganon. Alam niyo ba, naniniwala ba kayo sa ganong kwento? Kasi ako naniniwala ako. Ayun. Alam niyo kasi kaya ako naniniwala. Kasi yung mga lola at lol- lola ko is manggagamot. Yung dalawang lola ko manggagamot. Ayun. Tsaka naniniwala ba kayo sa third eye? Yung mami ko may third eye. Nakikita niya kung mamamatay ka. Ganun, may third. Pinaalis niya lang, pinaalis lang ng mami ko yun eh. Ako naman, malakas yung pakiramdam ko. Malakas yung pakiramdam ko sa tao. Alam ko yung, alam ko yung, <laughs> basta, malakas yung pakiramdam ko sa tao. Sobrang lakas.
Pero mas pinipili ko na lang minsan maging mabuti kahit alam ko maraming taong nag-a-abuse sa akin. Yun. Nagpapanggap na mabait sa akin, ganun. Mas pinipili ko na lang maging matahimik kasi iniisip ko si Lord. Ang sinasabi ko sa sarili ko, I'm a child of God. So, kailangan maging open-minded ka and understanding kahit mali na yung ginagawa ng kapwa ko sa akin. Kasi maraming ganun eh. Yung ina-abuse ka, sinasamantala yung kabaitan mo. Akala nila tanga ka, pero hindi nila alam na anak ako ng Diyos. <laughs> Hindi ako pwedeng, hindi ako pwedeng gumawa ng ikasasama ng ibang tao. <clears throat> Iilan na lang ang mabuti sa mundo. Sasali pa ba ako sa mga ganong sitwasyon? Yun na lang lagi iniisip ko. <coughs> Binlog ko to kasi sabi ko, naisip ko, i-vlog ko na lang to. Total, wala naman akong may upload na iba. Hindi naman kasi ako gumagala ng yung mag-ano-ano. Alam nyo ba, kung meron kayong nakikita dyan na pinopost ko yung, yung mall sa loob ng M R T yun. Kasi, pag pupunta ako sa bahay nila Lolo, ayun, dumadaan ako sa mall kasi ito yung mall sa ilalim is M R T. Ganun. So anyway guys, ano, magdadasal muna ako uli para makatulog ako kasi alam nyo na, i-upload ko na to, three fifty-three na. Magdadasal ako, ipag-pray ko kay Lord na makatulog ako para kahit dalawang oras, tatlong oras. Ayun. Kasi, ang hirap. Alam niyo ba pinakamahirap kapag may sakit ka? Kasi kapag may sakit ka sa ibang bansa, wala kang kamag-anak, nanay, tatay, kapatid, or especially me, ako, wala akong, wala talagang as in, as in wala akong malalapitan, lalo na wala sila lola at lolo dito. Kasi ano sila London. As in, wala talaga. Kahit amo, hindi malalapitan. Tapos, sariling ano mo lang, sari-, sariling pagsisikap lahat. Sa loob ng trese taon, mag-isa lang ako. Lagi akong mag-isa. At saka, hindi rin ako gaano nakikipagkaibigan kasi, ano, yung mga ibang tao, nakikipagkaibigan lang sila kapag may kailangan, uutang, ganun. As in, wala akong friend na ano, as in, wala akong, wala kayong makikitang my friend, ganun.
Ay nako. Ang hirap-hirap pag ganito. Hindi ka na mga makatulog, may sakit ka pa. Kaya ang sandalan ko na lang talaga prayer. Prayer lang ang sandalan ko talaga kahit anong mangyari. At saka ayoko din sabihin yung nararamdaman ko kay lolo at lola kasi ayoko silang mag-alala. Kasi siyempre matatanda na sila, bibigyan ko pa ba sila ng problema? Eh, ano, ay, sana antukin na ako. Anyway, dito ko na end yung vlog kasi masyado na siyang mahaba. Ang dami ko sana gustong ikwento kaso yung utak ko talaga sumasakit. Sumasakit yung utak ko ngayon. <laughs> So anyway guys, bye and God bless. Sana makatulog ako. <laughs> Bye-bye.